Nice hair.
Thank you, Lola Vic.
Kailan mo pinagawa?
Kanina lang.
Yesterday, nasaan ka?
Nag-shopping. Tsaka nagpunta ako ng office. Bakit?
Hindi mo ba kasama si Consuelo?
Consuelo? Imposible.
I don't know. Tell me, friends na ba kayo ni Consuelo?
No! Never! Eh, galit sa akin ng mga Villavicers. Kahit na gusto ko makipagkaibigan sa kanila, that will never happen.
So, hindi mo siya kasama? I thought so. O sige na, Iha. Enjoy your new look.
Thank you.
Ate Consuelo, may nakakita sa ating magkasama kahapon.
Ha? Sino?
Hindi ko alam. Pero alam na ni Doña Victoria na magkasama tayo kahapon.
Ano sinabi mo?
Nag-deny ako. Hindi naman ako bobo para umamin, no?
That means hindi na tayo dapat magpabaya. Hindi na dapat maulit to. Huwag na muna tayo magkita for the meantime, ha? Magtawagan na lang muna tayo. Mahirap na. Nagdududa na si Doña Victoria. At kilala ko siya. Mahirap siyang kalaban.
So?
She denied it.
I never lie, Victoria. At alam ko kung ano nakita ko.
At alam ko din na pinagsisinungalingan ako ni Cecilia.
At bakit naman niya gagawin yon?
Hindi ko pa alam. Something stinks. I smell something fishy. May itinatago sa akin si Consuelo at Cecilia. And I intend to find out what.